Yung face mask mo.
Wait lang. Ayan. Kasama ko pala yung mga ano pala kami, complete team. Nandito si Juni Boy, si Sniper, at si Princess, at si Panot. Ay. <laughs> Si Tatay Rod.
So, kapogi ko pa naman yun eh.
Face reveal.
Huwag mo na tatagal ang face mask mo.
Yan si kuya ko. Eee, pogi. Pogi, sige na. <laughs> And si ate naman.
5 minutes na ayo.
<clears throat>
Pwede na siguro sa atin ah. Baka malilo kami Barbie. <laughs>
Kaya ako yung buribawi kay.
Kaya rin pa rin.
<laughs>
Ba't ba kayo nakasakay sa kotse ko ngayon ko lang?
Hindi ko yari.
<laughs>
Bigutit.
Ah, sigarilyo.
No?
Hindi na ako naninigarilyo eh.
Hindi daw.
Yes, kasama namin yung ano, yung kapatid namin. Panganay.
No.
Siya manghuhuli daw.
<laughs>
Kasama ko si Prince Tuklaw.
Siya manghuhuli.
Complete ang apat na hunter, na rescuer, guys. Rescuer din yan, kaso tumigil na. Ay, ba't ganun yung mukha ko dun?
I-angle mo. Oh, wala tayong plastic dito.
Huwag ka magsuka dito, kuya.
No. Isip ko pagkain eh.
Maraming pagkain doon sa pupuntahan natin.
Gulo yung sa mukha ko.
Tangay itong, ito palagi napupuntalan. Itong mami, Paris mami pa ito.
Ano yun?
Ah, sa Mata.
Ah, doon sa dati, masarap yun, no ba?
Okay.
Kaso di naman nata tayo dadaan doon.
Dadaan tayo doon. Sa Pura tayo dadaan. Pura Ramos.
Mag-live ako mamaya, Princess Tuklaw, sa Facebook.
Si Princess. Princess.
Ano lang naman. Siguro mga 10 minutes lang din. Ay, snipe.
Silang dalawa ni kuya mo. Kwentuhan sila doon. Oy, batiin ninyo yung mga nanonood.
Wala man nanonood.
Shoutout sa isang nanonood.
<laughs> Oh, anong masasabi mo sa buhay mo? <laughs>
Yung nakatapos ko kumain ng ano, pritong Knorr Cubes.
Knorr cubes. <laughs>
<laughs>
Ano yung isa? Sinigang na adobo. <laughs>
Ano siya, adobo na lasang sinigang. Siya lang yung gumawa, yung nagluto ng gano'n.
I'm so busy.
Wow, you're so busy. For what?
Mga
Hmm. <chuckles>
Galing mo yung mas mo.
Haba na yung buhok ko, guys. Papagupit na ako niyan.
May t-shirt ba ako dyan?
Ayun na.
Hindi yung t-shirt si
Wala kang t-shirt?
Nag-live kasi ako.
Mm.
Kasama natin si ano, Yumi. Inararangal ko na ano, kasama si sa isang ano, sa isang grupo, Team Payaman.
Ano?
<laughs>
<laughs> Napakasikat. Sikat na sikat.
Ngayon ay nag-i-scatter na lang siya.
Yun lang.
Nag-focus siya sa scatter eh.
Legit naman yata scatter to eh.
Mm. Oh. Ano na guys? 9:53.
Pwede na kayo man sa scatter eh. 100 lang din ninyo eh. Tapos marami siya nila, di ba?
Mm-hmm.
Depende. <clears throat> Depende lang kapag ati kang punan. Handa ka na matalo.
<laughs>
Pero kapag nanalo ka naman, matic million. No pa?
Depende kin taya.
Kaya ang dami nang nag-i-scatter.
Hindi, yung multiplier kasi.
Oo, yung multiplier.
Maganda yun.
Lalo na kapag nahulugan ka ng 1,000.
Ay, 1,000. Ay, sheesh.
Depende kapag taya mo 1,000, kada bet mo 1K.
Matic, ano yun?
Mm.
Depende ka nakaano ka pa. Na-hit mo yung max, yung max. Max nata ng ano ba? 1,000 na bet.
Mm.
Itaning max 1,000. Kapunan mo mga 50. Handa ka ng patalo.
Ah, hindi, halos yung mga streamer kuya, ganun sila nagsimula.
Hmm.
Sina Doggy, Chooks, 50,000 lang. Tapos, ngayon, ano na.
Si High Beats pa. Ay.
Sige. Sa atin.
Ay, si I bet, sa lupit nun.
Mm.
Oo.
Si mga kabrip.
<laughs>
<laughs> Pinapanood ko yung ano nun.
Ang ganda ng mag-bet nun, no? Laki.
Lalo na si Boss Seng.
Ay, oo.
Nanonood lang kami ng gano'n, pero hindi kami <laughs>
Ah, yung tatlong buwangangero, yung malakas pumusta.
Oo, namumusta siya ng 1.5 million, nanalo siya 75 million. Max win, Sugar Rush.
Ikaw ba naman yung multiplier is 1,000?
Boss Seng.
Ah, ilan 1,000 yun?
Oo, ang dami niya multiplier.
Oo.
Umabot na ng 2,000 yung multiplier niya.
Oo.
Tapos nahuhulugan pa siya ng libreng ano, scatter.
Naparte pa yung mga ano, scatter.
Petsa 1.5 million. Matik eh.
Oo, yung max win ng 1.5 million, 75 million, nakuha niya yung max win.
Kahit magkano pala may pupusta mo doon, no, kahit milyon.
Basta legit yung app. Kasi yung mga iba, ano lang, hindi sila legit.
O tayo, anong masasabi mo dyan?
Batiin mo sila ng Happy Pasko.
Happy Pasko.
Merry Christmas.
Yan. <laughs>
Happy na nga sila, Pasko pa. <laughs>
Merry Christmas. Uy, batiin mo sila Merry Christmas yung mga nanonood sa atin.
Ikaw, tay, batiin mo.
Apat.
Binabati ko po kayo, Merry Christmas, mga nanonood po sa amin. Salamat po. Yun lang. Kami ng Alcala ngayon, Alcala, Pangasinan.
Alka lang Pangasinan.
May nagpapacheck po doon. May nakita po silang ahas mahaba daw.
Ha? Ah, wait lang.
May padala lang panggas.
Wala pa ka na 10 minutes. <laughs>
Ba?
Ano na lang.
Ano tayo, di na niya kaya ni Kuya. Kailangan ng music.
Sige. O sige na, magpaalam na tayo.
Sabi ko 10 minutes lang eh.
Oo nga. Wala pa naman 10 minutes.
Wala na akong load. Ikaw umuubos ng load ko.
<laughs>
Sige na, patayin mo na.
Wala, oh, baka magsuka yung nandito sa side ko. <laughs> Uy,
Oh, malapit na siya magsuka. Hindi na siya nagsasalita, guys. Ayan.
Oo.
<laughs> ang luto niya. <laughs> Sige guys, thank you sa mga nanonood at Merry Christmas and Happy New Year, Mama Chup Chup. Thank you sa Hector C.
Thank you sa Hector.
Kalura.
Thank you kay Hector.
Oo nga din, thank you kay Hector.
<laughs> Sige.
<laughs> Thank you din, Arnel Manalak. Sige, end live na namin. Ah. Pa. Ah.